Hello guys! Good afternoon, good evening, good morning everyone. So today's video, mag-a-unbox lang tayo ng plant stand from Amazon. Diyan na corner ko ilagay kasi para magamit ko to sa kusina or dito sa gilid. At least may lalagyan ako ng tanim sa corner na ito guys. So, i-move lang natin to. Kasi yung mga tanim ko, oh, nasa bintana ko na lang nilagay kasi wala pa akong masyadong plant stand. So, I decided to order one at Amazon. So, tingnan natin kung babagay ba siya sa corner na itets. Okay? Unbox na natin. This is the base, guys. Ilagay lang natin yan dyan. Next part. Hayaan nyo na yung mga bilbil dyan kasi pataba na ng pataba tayo, no? So, this is how it looks like, guys. So, i-try natin i-assemble to. Okay, so yan, umpisahan natin sa pinaka mahabang stand. Ang marker dyan is letter A. Pero, usually, pag ginagawa ko yan, tiningnan ko na lang yung picture. Hindi ko na sinundan yung instruction, mga A, B, C, D, E, blah, blah, blah. Kasi lalo ka lang malilito, no? So, hindi ako nagde-depend sa step 1, step 2, step 3. Tinitingnan ko lang kung ano yung position ng mga parts na yan sa picture or sa manual. Kasi, yan, chinecheck kong mabuti. Pag sinusundan ko yung mga araw-araw, A, B, C, 1, 1, 1, 2, 2, 2, hindi ko masundan. So, at least, kahit sa tingin man lang, nagawa nating dahan-dahaning i-assemble yung mga parts niya. Anyway, hindi naman masyadong mahirap kasi hindi siya masyadong maraming parts. Tatlo lang yung stand at saka tatlo lang din yung bases niya. So, yan, pinagkasya-kasya ko lang sila kung ano ang dapat nating gawin sa mga parts na yan. O yan. O, diba? So, bago ko siya tinatighten guys, I was making sure na tama yung nilagyan ko.
So, kinahanglan kanang bangag mag-atbang na diha, karing bangag dire mag-atbang sad, no? So ato sang i-finalize ning usa. Kinahanglan tang kabalong mamanday, no? Kay para di na ta maghulat ni mister. Kay dili kiding og maghulat pa ta, dili mabuhat ning atong gustong buhaton nga mahitabo, no? So munang magpakapanday ta, gahi man. So we will use the screwdriver. Never be enough. Never. Anong gahi man ni siya? Karing usa dali mang nataod. Kani siya gapapresyo. Okay. That's strong enough. Never. Never. So, kare. Ato na siyang i-finalize ang usa. Okay. So, that's in.
So, yan, tapos na yung mga tall parts, yung mga maliliit na naman, yung pang-cross niya. Yung mga braces, dalawa yan.
Lisuram na ni maging panday ta, guys. There you go. Ana na siya, dayon. Ana, how about that? Okay. Dire sa tas pikas maguna. Kinahanglan masulod na siya diha.
Dili lalim day maging panday, guys. Mo day mahaling panday, no? Stand plant. Plant stand.
Ituloy lang natin ang pagkakabit. Tiis-tiis lang.
That's why dili lalim ang maging panday, guys. Kay oh, kanira gani, galisod na kog patindog. Saon na lang. Oh, sulod na ang duha ka screw, no? So that's the time ato na nang i-tighten sila para dili sila mga bulag. Later. You just had snacks, Freya. Okay, let's tighten the other side. Wow, panday na si Mami, guys. Na-assemble na ako ang plant stand. Wait lang. We're not done yet. Tarong po na siya. Wow! Okay, hapit na. So, the other side is letter E. There you go. Wow! Ka-expert na ni Mami mo panday, guys, oy.
Okay yan, last part na yan, yung isang brace natin. Tinatawag yung brace eh.
Alright. So, last nga tiil-tiil. I didn't expect, guys, I gonna do this today. This is the first time na ako lang ang nag-assemble, no? Without my husband's help. Proud mama here. The other side. Never, never be enough. Wow, ka-expert na ni Mami, oy.
So yan, mini-make sure ko lang na tight na yung lahat na mga parts dyan. At nang hindi naman magka sira-sira, no, pag itayo na natin at lagyan na ng mga tanim. Yan na. Malapit na si Maming matapos. Wow, super proud of myself, guys. Hindi ko inaasahan na magagawa ko ito.
Okay, tight. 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 So, ito ang base, guys. Ito ang base. As you can see in the picture, ang malaki na bilog ang pinaka-base niya. So, ngayon, ilalagay na natin ang mga lalagyan. There you go. So, dito, may mga bangag rin siya. May mga holes. At ito, may holes. So, ipasok na natin. Kailangan level to. Hindi maghiwi ba? Dili maghiwi. Oops! Isa dyan. Isa dito. Isa dito. O, diba? Ang cute niya. Pwede dito yung mga cactus ko na maliit. Okay, matibay na siya. Ito naman. Dito muna tayo sa pinakamataas. Ito nang exercise natin today, guys. Kailangan ng lakas. Okay, that's strong enough. The last one. Wow. I'm proud of myself today, guys. May dalawang extra na screw. Sana may isa pa rin dito, oh. Wala eh. 3 tires lang yung in-order ko.
Go, go, Mamshi. Kaya mo yan. Last na lang yan at matatapos mo na ang iyong pag-assemble. So proud of yourself today, di ba? Di na kailangang hintayin si Daddy, guys, para maitayo natin ang ating plant stand. There you go!
Whew!
Okay guys, natapos din, no? Natapos din ang ating assemble sa ating plant stand. O, diba? $32 including sa shipping. Binili ko to sa Amazon. So, 1, 2, 3. Pwede dito yung mga cactus sa baba. Okay guys, so natapos na ang ating plant stand installation. Yan na. So, ilagay na natin sila dyan. Pero how I wish may isa pa akong ganyan na medyo mahaba or mataas or malaki. Kasi ang dami ko pang mga dapat ilagay. Pero for now, okay na muna yan sa corner na dyan, na yan. Kasi pangit rin pag overloaded na yung tanim sa loob, no? So, perfect yan sa corner na yan kasi super naked siya. And I'm proud of myself. I was able to install that plant stand. That's all for now. Bye-bye!